Grabe, lakas pa ng hangin. Lakas pa rin ng hangin. Sobrang lakas ng hangin, oh. Wala nang damo sa palayan. Maliwalas naman ang panahon, oh. Ganda, oh. Lakas nga lang talaga ang hangin, oh. Uy, zombie da. So, dahil sa taglamig ngayon, sipunin ang mga manok natin ngayon. Kaya ito, sinisipon to. Namamaga ang kanyang eyes. Naging na siya si Black Eyed Peas. Tigira, sanggira. Sanggira, sanggira. Ayun yung tinataniman yata ng ampalaya yata yun, oh. Nilagyan na ng trapal. Ayun, oh. May trapal siya. Gawa ng hangin eh, baka baklasin yung ampalaya. Yung isa di pa natin napagtutuunan gamutin. Kawawa naman.